Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, dahil wala tayong pasok at hindi tayo pumasok, maglinis tayo ng ating room. Ayan, ito yung mini gown ko. Mini gown. Yung gown ko, actually. And then, dahil hindi tayo pumasok, maglinis tayo ng kwarto at magre-rearrange na naman ulit ako ng aking room. So anyway, yesterday it's my uh, natal day, my birthday, but uh, hindi tayo nakapag-celebrate uh, at hindi tayo naghanda. Actually, sinadya ko rin hindi maghanda at hindi mag-celebrate dahil yun na nga, may pasok at uh, walang oras. So, ngayon is Sunday, umabsent ako para lang wala. Mag, ano lang, mag emote-emote lang dito sa kwarto at ma-feel ko naman yung aking birthday. So, mamaya nga pala ulit, uh, mamaya nga pala ulit, mamaya nga pala, uh, meron tayong i-unboxing which is na-order ko siya sa isang online. So, ito, i-unboxing natin ito mamaya. Ayan. Actually, ano ko na, binuksan ko na siya. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo, i-unbox pa rin natin para makita nyo naman ang aking binili. Actually, ano siya, uh, more on hair siya. Like mga ganito. Yan. So, uh, hindi lahat ganito ha. May mga ribbon and may mga, yung may mga pagiging. Basta ipapakita ko sa inyo. And to be honest, I have a lot. Meron na ako mga ganito, mga gamit na. Pero yung iba, natapon ko na yata. Hindi ko na alam. Or dinala na siguro ng kapatid ko nung panahon na nandito pa yung kapatid ko. So, bahay lang tayo. Maglilinis ako later kasi nga, uh, wala lang. Gusto ko lang mabago. And hindi ko kayang mabago. Pero gusto kong palitan sana yung aking cabinet. Which is na dapat uh, single cabinet na lang siya. Hindi yung one door na lang, I mean. Para maluwag tingnan yung aking room. So, soon, pag nagkapera tayo. And, eto na nga, meron akong, nakikita nyo guys, meron akong uh, microphone, uh, which is, ito yung B eight. Ito yung mga ginagamit sa mga nagti-TikTokers, which is, TikTokers rin naman tayo. Pero hindi naman tayo ganun kasikat. Yung hair ko parang ano. Ayan, so, itatry lang natin kasi parang naaliw ako dito sa may mga, yung may mga patawa, yung mga ganun. So, pag-aaralan natin to, if ever.
Pero pupunta naman yung friend ko mamaya, so i-ano natin siya. Paturo tayo kung paano siya uh, paganahin. So, for tonight, for tonight, for today, uh, ayan, samahan niyo muna ako dito sa aking pagliligpit at paglilinis. Actually, hindi ko alam kung paano ako mag-i-start, kung saan ako mag-i-start. Pero for now, is ang alam ko is dapat ko muna tong ligpit din. Meron akong malaking ano na, uh, tripod. Ayan. So, iligpit muna natin siya para kahit papaano magkaroon tayo ng uh, pwesto. Ayan. Actually guys, nabili ko to siya ng mura lang. Alam nyo yon? Napakamura lang niya. Uh, thirty-nine or thirty-nine or forty, something like that. Pero I'm so happy na nakabili ako ng ganito. Dahil matagal ko na rin siyang pangarap actually. So, ayan na. Ligpit natin muna siya para kahit papaano mawalan tayo ng konting kalat dito. Na-try ko na siyang gamitin once. Pero gagamitin ko siya later pag nagluto na ako para makita niyo ang aking lulutuin. So surprise ko, ay iso-surprise ko kayo sa aking lulutuin. Pero hindi po ako masarap magluto, charis. But I try to my best na makapagluto ng masarap, you know. I forgot na tinatanggal pala to. So, ayan. Mamaya ikakabit ulit natin to para maipakita ko sa inyo ang aking pagluluto. And kailangan ko siyang itabi muna dahil yung friend ko darating mamaya dito. Uh, dito ko siya papakainin for the lunch. And itatago ko to muna kasi baka pag nakita niya to, hingiin niya na naman to. So, tag itago muna natin later. So, napapansin nyo guys, uh, meron akong ano dito, meron akong ring lights. Ayan, ring lights. And my i uh, laptop, iPad, and then uh, yan, mini, ano ko, mini pantry ko. Ayan. Meron tayong mga pinagtatabi dyan na mga stock para kahit papaano, if ever na may pera o wala, at least may stock tayo na pwede nating maluto ng madalian. Ganon. So, now, ipakita ko na sa inyo ang aking mga, ano, uh, mga nabili online. So, teka lang. Yan naman natin siya. Gamitan natin siya ng gunting para mas maganda ang kanyang pagka bukas.
Ayan. Actually, bukas na nga siya, di ba pinakita ko sa inyo. So, ang una nating titingnan at i-check, ayan oh. Ito yung pangalan niya. Ay, ito pala. Ayan. Pangalan ko siya. And then, first natin ipapakita sa inyo ito. Alam niyo ba ito guys? Hindi ko alam, isang, isa lang ang in-order ko nito, isang ano lang, isang set lang ng ganito. Pero parang ang dami niya. Meron pa siya dito, oh, oh. So, nagdoble siya. Hindi ko alam kung free bang isa or ano. Ribbon siya, guys. Yan, ribbon siya. Since ang dami niya, ang dami niya iba-ibang color. Ayan. May, ano ba to? Peach, then baby pink, and white, and black. So, napakadami niya. Baka ipadala ko to sa mga pamangkin ko. Kasi meron akong dalawang pamangkin na pwedeng-pwedeng makagamit nito. Dahil mga bata pa naman sila. Uh, which is, ang isa is, ano na yata, uh, twelve or thirteen, ganyan. Then, ang isa is like five or four. Tingnan nyo guys, ang dami niya. So, ano naman gagawin ko nito? Hindi ko naman, hindi ko naman, actually, uh, nag-order lang ako nito. Nag, uh, kum, uh, bumili lang ako nito dahil nga, gusto ko siya, yung nasa bahay lang, kaso lang para palang super pa-girl. Pero gagamit tayo ng kahit isa lang. Pero hindi natin lalaspagin ng paggamit. Hindi ko rin di-display dito kasi nga madudumihan. And dito ko lang siya ilalagay sa plastic pa din. Hindi ko siya tatanggalin sa plastic or hindi ko siya kukunin sa plastic. Pagkukuha lang. Tapos meron pa nito isa, oh. Puro siya ribbon, guys. Ito naman, parang siyang lace. Lace na ribbon, oh. Ito yung ganda siya. Parang siyang cortina style. So, dahil na nasa plastic siya, kaya nakaganyan siya. So, pag siguro na pag nagamit na to, ganyan, oh. Parang siyang, alam niyo yung, ano siya, yung, yung parang kang fairy tale. Ayan. Isa-isahin natin. Kasi guys, nakabili ako nito dahil nga, meron kaming uh, grupo sa TikTok, which is, kung nakita nyo sa post ko na meron akong pinost na nagpasalamat ako sa greetings ng aking team Family O W I. O W I siya, O W I, which is, ang meaning nun is Online Wakwak International. So, ito pa guys, oh, tingnan nyo, ang dami. May blue ribbon. Ang dami niya, hindi ko alam. Hindi ko alam, hindi ko siya in-order ng ganito kadami kasi alam ko naman na pare-pareha lang. Hmm?
Alam nyo yun? Oh, white. Tapos meron pink. Tapos meron maroon. Ang daming gagawin ko nito. <laughs> Kaya I decide na ano, papadala ko na lang siya sa aking mga pamangkin. Ibibigay ko lang siya. Ayan. Napunit pa yung plastic niya. And then, meron pa. So, dito na tayo sa mga talagang mga like, ganito na yung style niya. Ayan. Ayos natin ng konti yung camera. Ayan. So, ito naman is, ayan, pakita ko sa inyo. Ito na yung ginagamit namin sa group namin, sa group ng TikTok namin. Ayan. Meron parang, oh my God, may dirty siya. Ay, wala pala. Yung parang siyang pusa style. Ayan. Papansin nyo ba? Ayan, nakikita nyo. Ayan, papusa style. So, gagamitin natin to pag, ano, iba-ibang style ang gagamitin natin every time na magla-live tayo sa TikTok para at least meron tayong mga, alam niyo yun, pa-cute na, pa-cute na mga hair, ano, hair. Marami pa siya guys. Ito pa, oh, see, nakikita niyo. Ang ganda niya, ang ganda ng ano niya, oh, ng wrap niya. Ang ganda ng lalagayan niya. So, ito naman, parang reindeer. Hindi ko alam, reindeer ba ang tawag dito, ganyan. Oh, red naman siya ang color. Ayan, so, maganda siya. Ito yung pinaka, isa sa mga gusto kong dumating sa aking order. Ayan, marami siya, as in. Pakita natin sa inyo lahat. Huwag kayong mag-alala. So, for now, yan, tapos na tayo dyan. And meron ulit, ano naman siya, uh, gray naman siya. Unlike this na puro siya all pink. Ayan, puro siya all pink. So, ito naman gray. Gray ba? And then, ang pink yung ano niya. Pink yung parang ano niya, tenga niya. Ayan. Pink. Nakikita ba? Ayan. Pink and gray. Gray ba or blue? Light blue. Ayan. Napakadami natin magagamit nito guys. Pero meron talaga kaming uh, yung, yung talagang sa group namin. Ayan, papakita ko sa inyo. So, eto na. Eto na yung halos lahat ng kagrupo ko sa Team Owi Wakwak. Sa TikTok siya actually. Ah, uh, eto yung mga ginagamit namin. Parang uod. Mata ng uod ba? Ano ba? Mata ba ng, tawag, tama ba? Mata ba ng uod?
Uod or suso? Comment down below ha guys kung ano ba. Uod ba or suso? Ayan. So, I like it. Pink color naman siya. Full pink siya. Full pink siya. I like it. Ayan. O, di ba? Ayan. Susuot ko yan later. Mamaya. Papipiliin ko lang yung friend ko kung ano yung gusto niya dito. So, that's it. Pakita. Meron pa. Ayan. Dalawa na lang siya. Oh my God. Ito naman is blue. And ito naman is gray. So, parang ibibigay ko sa kanya itong blue. Ayan. Pareho lang din siya ng style. Actually, tinatlo ko talaga siya. Sinadya ko talaga siyang itatlo. Three pieces. Ayan. Three pieces para ibigay ko sa aking friend yung isa dahil ang dami niya nang naibibigay sa akin. So, uh, tayo naman ulit ang magbigay sa kanya dahil isa siya sa mga naasahan ko or sa mga nakakatulong sa akin in terms of uh, financial or alam nyo na, basta mga pangangailangan sa isang kaibigan. Ayan. So, ito naman is baby blue. Baby blue, baby blue, baby blue color. Ayan. Ito yung pinaka, ano rin, isa sa mga favorite. Basta itong tatlo is ito talaga yung pinaka uh, rason kung bakit ako umorder ng ganito klaseng mga hair uh, hair clip. And I don't know why, super dami ng mga ribbon. Ayan, ang daming ribbon. Tingnan nyo guys, oh, dalawa talaga siya. Dalawang pack siya. So, almost same lang siya. Ito naman, same size lang siya. Ito naman, malaki na size. So, hindi ko alam kung bakit ang dami nila. But anyway, thank you pa din dahil pwede naman natin siyang maipadala sa aking mga pamangkin dahil I know na magagamit nila to. So, ayan. So, ipapakita natin sa aking friend is dalawa lang. Dalawa lang ipapakita natin sa ating friend. Baka magkuha siya ng dalawa. Charis! Tabi lang natin. So, dalawa lang yung ipapakita natin at ipapag, uh, ipapakita natin. Tapos, pag, papipiliin natin siya kung ano yung gusto niya.
So, ayan guys, napakita ko na sa inyo and ayan, magliligpit-ligpit na tayo maya-maya at magba-vacuum tayo ulit dahil medyo ang daming buhok na pwede nating ma-vacuum for today. So, thank you guys. Thank you, thank you so much po sa mga manonood and sa mga nanonood ng aking mga videos na ina-upload. And I wish na magpatuloy-patuloy pa kayo. And I'm so shocking. Na-shock ako. Nung ma-check ko kahapon yung isa sa mga in-upload kong reels. Oh my God. I can't believe na umabot siya ng ganun kalaki. Almost sixty-five point one plays, views. Hindi ko siya inasahan ng ganun kalaki. So, but thank you so much guys. But please don't forget to like, comment, and share ng ating mga videos guys. Yun na lang yung pinaka-help nyo sa akin, ang mag-like and share ng mga videos na ina-upload natin. And thank you, thank you so much po sa lahat ng mga bumati sa aking birthday, nakaarawan, na hindi tayo nakapag, um, celebrate, hindi tayo nakapag-party, but, uh, okay lang kasi at least good health tayo, good health tayo, wala tayong sakit, wala tayong nararamdaman, and yun na yun. Thank you so much guys, and see you in my next vlog. Thank you so much. Bye. I love you all. Bye.